Nag-umpisa na si Caroline at Bingo para mahanap kung sino ang nagtangkang magkidnap kay Caroline. Ngunit nakita ni Bingo bakit nakatulala si Caroline at sagot naman niya ay dahil sa shampoo. At nag-order nga sa online si Caroline dahil hindi matiis ni Bingo. Ngunit gulat na gulat ang reaksyon ni Bingo sa presyo ng in-order ni Caroline. Sabi pa niya, hindi pwedeng magtagal sa kanya si Caroline dahil nauubos ang kanyang pera. At napaka-supportive talaga ng mami ni Donny. Nag-story siya, sabi niya, sino ba talaga? At sa litrato naman ni Donny, sabi niya, ayokong nag-aalala ka, Bingo. At ito pa ang nakakatuwa dahil si Lola Neneng todo alaga kay Caroline. Talagang binigyan niya pa ng powder ang buhok ni Caroline. At sabi pa ni Lola na napakabait ng aking apo. At ayon sa theories, dito mahahanap ni Caroline ang totoong pagmamahal na hindi niya nakita sa kanyang pamilya.